Hand reflex sa arthritis, areas na pipindutin ay ang adrenal, kidney at liver. Isang klase lang ang ating pipindutin dahil magkatabi ang kidney at adrenal dahil nasasakop na nilang iyong dalawa. Ang susunod ay ito ang ating gagawin for five minutes. At pagkatapos dito, balik ta, punta tayo, pagkatapos dito, punta tayo dito sa kanan. I-press din natin ang kidney at adrenal. Magkasama lang siya, magkapatong. Press, steady pressure. one, two, three, four, five. Release. Press ulit, ikot. one, two, three, four, five. Balik. one, two, three, four, five. Dahil wala namang liver sa kaliwa, dito ang liver sa kanan. Dito lang natin pipindutin ang liver. Press, steady pressure. one, two, three, four, five, release. Press ulit, ikot. one, two, three, four, five, balik. one, two, three, four, five.